Galawang mag-asawa na nga ba ang KimPau? Nagtrending ang video ng KimPau kung saan ay naghihintay sila ng sasakyan. Di ba nga may lumapit na isang bata at nag-bless pa kay Kim. Samantala nung dumating na nga ang sasakyan at sabay sabi ni Pau na halika na. Ito na nga yung sinasabi nila na hindi mapaghiwalay. Mismo na nga si Pau nagsabi na always beside me. Hindi talaga mapa- mapapaghiwalay ang dalawa. Hindi lang dahil sa ibang bansa, kasi ayon nga kay Abante News. Ito yun sila eh, pag nasa ibang bansa, di mapaghiwalay. Eh dito nga, sino hindi madidevelop dyan? Mandito halos itong uh, isang week magkakasama sila dahil sa taping. Plus Sunday, may mga ginagawa sila activity oh. So almost every day magkakasama ang KimPau. Kaya sino hindi madidevelop dyan sa kanila? Tama naman din si Abante News na talagang galawang mag-asawa. Do hindi pa nila inamin na sila, pero alam na natin yung mga galawan nila, di ba?
Magkalat ng mga videos, pictures, and everything. Kasi kung tutuusin, kung meron din naman fandom ang mga young love team, kaya rin nilang gawin sana yon.
Mm.
But unfortunately, iba talaga, or for, fortunately, iba talaga ang KimPaulandia.
Mm. Pero alam mo, ah, pasintabi lang doon sa mga artista, doon sa mga artista nag-perform dyan, parang nawalis talaga kayo.
Mm. Mm. Ah!
<laughs>
<laughs> Yan ang hinihintay kong statement, parang winalis.
Parang winalis kayo ng KimPau kasi kung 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 kilig lang naman, 'di ba talagang sumabog ng bonggang-bongga yung venue.
Oo.
At kung pa-trending din naman, ay as in talaga namang mayat maya, minu-minuto, oras-oras, sigu-segundo, kung magpa-trending itong mga to, eh ang buong laman na nga lang ng ex eh puro mga KimPau, pati ibang social media. At ang nakakaloka, as in hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin at inaalam pa rin kung ano na ang nangyari sa KimPau matapos ang, um, ang kanilang appearance dyan. At eto na nga, nalaman ko ha, eto ha, brace yourselves, nalaman ko at may nagsabi sa akin na hindi na pala sumama ang KimPau dun sa after pa-, ano, after show party.
Okay. Ah, oo. After, mm.
Tinatawag na after party. Ewan ko bakit after party. Hindi na sumama ang KimPau dyan, hindi na sumama kina Vice, hindi na, basta doon sa mga, sa mga nag-perform dyan na para mag-, mag-party, ganyan-ganyan, mag-bonding. Kasi mas pinili ng KimPau na mag-dinner sa isang, ah, fine dining na kilala daw dyan sa Vancouver.
Hmm, okay.
O di ba? Hindi talaga kasi papayag si Paulo na hindi tal-, hindi sila magkaroon ng, ah, ng bonding.